Maraming salamat po, ah, Miss Vlogger, Miss Grace, sa inyong pagpapaunlak. Ang uh, natin po ay ah, hindi
Bring me! Lisensya po! Sino may dala ng license? Bring me! Yung may-ari nitong Quito's Kitchen po! Bring me! Bring me five hundred! The bill! Hello mga kabatang helmet! Siyempre, today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ko updated sa lahat ng mga pinupuntahan, sinasawsawan at inaipala namin ng videographer. And for today's video mga kabatang helmet, ano videographer? Ha? <laughs> Siyempre kasama namin si Ate Marivic.
Hi!
Oo. <laughs> Kulay niya, no? Paskong Pasko. So ito, <laughs> so ito mga kabatang helmet, yung first wave natin ng Christmas party para sa mga jeepney drivers po. So ito yung Jeepney Association, Meralco, Saint Michael, and Monumento. Papasalamat muna ako sa Quito's Kitchen, mga kabatang helmet, kasi pumayag sila na dito tayo mag-celebrate ng Christmas party ng mga jeepney driver. So dalawang batch to kasi marami nga sila mga bata helmet and para talaga mas ma-enjoy. So mamaya abangan nyo yung mga pangmalakasan na pabring ni. So ayan, si Videographer tsaka si Ate Marivic nag-uusap na ng mga ganap. And eto nga pala mga kabata helmet, maraming maraming salamat po sa mga subscribers natin, sa mga viewers natin. Kundi dahil sa inyo, hindi tayo talaga makakaayuda ng ganyan. So ito eh, munting handog natin yan.
Um, hindi ba nila gusto to? Para sa
Yung spaghetti package yan. <laughs> Uy! <laughs> Ano? So ayan mga kabata helmet, waiting lang tayo. And ayan na sila Kuya Jimmy, yung ibang mga drivers. So hintayin lang natin kasi pupunuin natin to.
Tuwan niyo po kami, Ma'am Grace. Hindi naman po kami masisiyahan sa inyong ginawa kung kayo po ay hindi namin makakasama sa pasyente. Maraming salamat po.
Pero ito, first wave pa lang po ito ng mga Christmas party. So ayun mga batang helmet. Ito kasi mga driver na to, sila yung pinakalas na nagkaroon ng biyahe, no? After the pandemic. So talagang, nag, ano kami ni videographer na paano natin sila matutulungan. Bring me! Lisensya po! Sino may dala ng license?
Ito.
Ayan! Thank you po. Ayan. Para po sa ano ng amat. Next po! Bring me! Susi ng jeep! Bring me! Yung may-ari nitong Kito's Kitchen po! Bring me! Ayan.
Magandang gabi po. Magandang gabi. Welcome sa Kitos.
Maraming salamat, sir.
Paulitin, next Sunday ulit.
Thank you.
Thank you po. Bring me yung tao na naka-shorts po ng blue. Ayan, ayan. Bring me five hundred! The bill! Bring me twenty pesos po, pero yung coin! Yung coin!
Ay, meron.
Si Paring Moro, bumili na ako. Bring me yung mag-asawa po dito ngayon. Kailangan, kailangan may hug po para totoo.
Oh, ano yan?
Okay na, okay na po, okay. Bring me yung asawa po ni Ate Rose. Bring me yung binibigay niyo po sa toll.
Ayun.
Yung card.
Thank you.
Ah, pala yung mga news, ano? Bagamat hindi Hindi ko na ipakilala ang aking, unahin ko na po ang aking uh, may bahay. Sa una. Bagamat wala naman pangalawa. Ang aking po may bahay, Mary Natividad. Ayan, Mary yan ha. At siyempre ang aking pong uh, dispatcher na napakasipag, na wala akong masabi. Ang ating pong uh, Miss Marivic Martin Mariano.
Hello!
Okay, maraming salamat po.
Ay nga mga kabatang helmet, ito yung first wave po natin ng Christmas party ng Jeepney Association. Pero mega love shoutout muna tayo sa Kito's Kitchen. Kaila ma'am. Ayan na si ma'am. Ayan na, open po sila for reservation. And kung gusto nyo pong magpa-reunion, pwedeng pwede po yan dito sa Kito's Kitchen.
Isang uh, mapagpalang gabi po sa ating lahat. Uh, sa ngalan po ng aming uh, presidente na si uh, Mister Salvi D. Bingay ng L R T Oldioda. Uh, kami po ay uh, narito pang uh, gumanap ng isang Christmas party sa pangunguna po ng aming uh, uh, pasahero na si Ma'am Grace at ng kanyang kasama.
Ano ba yan?
Maraming salamat po sa inyong uh, pagpapaunlak, pagka pagsasagawa ng gawain ito sa mga jeepney drivers, operator na ngayon ng gabi ay narito. Kami po ay lubos na <clears throat> namimigati. Kami po ay lubos na nakikisimpatya sa inyong mga gawain. Sa ngalan po ng ating uh, Panginoong Diyos, kami po ay nagpapasalamat sa inyong uh, marubdob na damdamin para sa amin. Maraming salamat po, Ma'am Grace. Salamat po.
Thank you po, thank you po.
Ipinapakilala ko po uh, mula po sa aking kanan ang aming pong uh, magiting na driver, June Consuelo. Pwede po bang mag uh, tumayo? At uh, siyempre, ang pangalawa po, ang aming isa pang magiting na driver na very sporty, ang aming pong driver na si Edgar Candelaria. At siyempre, hindi natin po makakalimutan ang ating pong uh, driver, operator ng aming pong uh, Arnel Natividad.
At siyempre po, ang amin pong isa pang masipag na driver na palaging nakasuporta, ang amin pong driver na si Jimmy Martin. At uh, siyempre po, sa pang magiting naming driver na very supportive din, ang aming pong driver na si Fernan Salak.
Lagi akong libre dyan.
At siyempre, ang aming pong uh, driver operator na palaging nakasuporta sa amin, ang aming pong uh, uh, driver na si uh, Noel De La Cruz. At siyempre, ang isa pa po nating uh, driver operator na aking minamahal, na aking pong kumpare, na si Frank Hope. At siyempre, ang amin pong uh, uh, kasalukuyang board member ng L R T Mall Joda, ang amin pong uh, ginagalang, uh, ang amin pong Marvin,
Board member yan. Tutukan mo, board member.
Marvin Tulingan. At siyempre po, ang inyong lingkod, ang Secretary Treasurer, Treasurer ng L R T Mall Joda, Teddy Natividad. Maraming salamat po.
Sige, maraming maraming salamat po sa pagpunta nyo ngayon. Ah, kayo po yung first batch po namin. Next week naman po yung susunod. Maraming maraming salamat po sa ano, sa serbisyo nyo kasi ah, ay, ay, ba't ako maiiyak?
Sa serbisyo. Totoo. Bakit umiyak ka? <laughs> Party nga ito pag umiyak!
Ba't ako maiiyak? Party nga to. Eh, kasi, di ba, dinadala nyo kami sa trabaho namin, tsaka yung pag-uwi, nang safe kami, di ba? Kaya dapat talagang parangalan naman din kayo sa abot ng aming makakaya.
Isang mapagpalang gabi po para sa inyong lahat. Ako po'y bumabati sa inyo sa Jeepney Association. Narinig ko po yung inyong kahilingan. Wala naman pong iba tayong mahihingan kundi ang ating Panginoong Diyos. Amen. Opo. Ah, sa mga drivers po, eh talagang kami po bilang mga sumasakay po, eh talagang sa inyo po ang buhay namin. Kayo po ang aming, kumbaga kayo po talaga ang dapat na pinapahalagahan ng bawat isang sumasakay.
In behalf of Quitos uh, and Blended Cafe, maraming maraming salamat po sa inyong suporta at sa patuloy na pagsusuporta sa amin. Nawa ito ay hindi maging una at huli natin pagkikita.
Yes po.
And maraming salamat po sa Batang Helmet na nandyan lagi at laging sumusuporta. May the Lord bless her and give her more years na magiging laging sumusuporta po sa bawat isa sa inyo. Maraming maraming salamat po and hope you enjoyed the meal of Quitos. Thank you and advance Merry Christmas po sa inyong lahat.
Thank you po.
Thank you. Bless you all. Pag kumain po kayo dito, magsabi lang po kayo kay Ma'am Lay para sa discount po ng senior citizen. At sa hinihiling po ninyo na narinig ko na wala kayong terminal.
Tatawag ko pa rito eh. Terminal.
Bukas na bukas po, pupunta po ako sa barangay at kakausapin ko ang ating kapitan, bagong kapitan.
Maraming salamat po, ma'am.
Dati po akong lupon po dito at uh, sa January po, hindi po natin alam dahil January pa po malalaman. Kami po ay buong puso maglilingkod, ang buong Lias ay buong puso maglilingkod po sa inyo. Amen. Naway pagpalain tayong lahat ng Diyos Maykapal. Maraming salamat po.
Siyempre, nagpapasalamat po ako in behalf po ng mga social media accounts ko po. Yung iba po nagtatanong kung ano daw po ba talaga trabaho ko. Isa lang naman po akong hostess. Charot. <laughs> Siyempre walang maniniwala. Hindi. Isa po akong nurse. Nurse by profession po ako. If may mga kailangan po kayo in terms sa kung may mga sakit kayo, pwede nyo naman po akong tanongin, pwede nyo akong i-approach, yung mga gamot, pwede po yan. Pero yun po, may yung, yung iba kong sideline, vlogger po ako. Yung mga tinut may nagtanong po sa akin, saan po nakukuha yung tinutulong ko po minsan pag nagpapamerienda. Sa YouTube channel ko po yun. So, earnings na po ako sa YouTube ko. And part po nung sinusweldo ko sa channel ko po, napupunta sa Barangay Lias. May sarili, may programa silang feeding program. Nag-sponsor po ako doon yearly and monthly. Pero ngayon po, dahil nag-graduate, graduate na po pala yung mga bata sa feeding program, tas hindi naman po kami na-inform. So sabi ko kay videographer, videographer, parang it's high time na yung mga driver naman na. Kasi ilang, ilang taon na akong sumuporta sa kanila. Ito naman, yung sa mga driver, parang matagal na namin plinano po kung paano po kayo talaga mabibigyan talaga ng, yung parang magkaroon na kayo ng gatherings after the pandemic po. Kasi talagang kayo yung naapektuhan. And ayun, dapat sa resort. Kaya lang sabi ko, kulang na yung oras natin. Tapos nag- nag-approach ako kay ma'am if pwede po itong kanilang munting tahanan. So buti pumayag po sila kasi nagka-cram na rin po ako sa oras. Kasi yung mga schedule ko po sa vlogging, ayun po. Pero super nagpapasalamat ako kasi kung hindi po dahil sa inyo, Tama yung sinabi ni Mami na safe tayo na nakakarating sa work, nakakauwi. And isa po kayo sa mga bayani na kagaya po naming mga nurses, eh, kayo yung totoong bayani ng Pilipinas, di ba, videographer? Uy, hindi ako pwedeng umiyak ah. <laughs> Pero super nagpapasalamat ako. Ah, mukha lang po akong palabiro, pero deep inside talaga, super nagpapasalamat po ako sa inyo. And kung ano po man yung kailangan nyo, financially man, mentally, spiritually, huwag kayo mahiyang i-approach po ako. Parang what you see is what you get. Kung ano po ako nakikita nyo, yun lang talaga. Kung may kailangan po talaga kayo, hanggat kaya ko pong ibigay at itulong namin ni videographer, hanggat kaya ng funds ko galing sa YouTube, ibibigay ko po yon. Magsabi lang po kayo. Sana po nag-enjoy po kayo. Ayan. Thank you po talaga sa pagpunta. Thank you, thank you po. Next week ulit, next batch.
Kala ko tatakbo ka na.
Ha? Malapit na. <laughs> Hindi ah. Ay, yun nga po, may nagtatanong sa akin kung tatakbo daw po ba akong kapitana.
Ano ka ng panny?
Hindi po, never po. Tiga-Tondo po talaga ako. Batang Tondo po ako. Yung may bahay lang po dito na tiga-Balas, si videographer. Sila lang po yung tiga Meralco. Ako, sampid lang po ako rito. Kasi yung studio ko po, sa kanila po ako nakakuha ng, ng rent. Kasi mas tahimik po rito pag nagsushoot na ako kaysa sa Tondo. Pero yun po, never, ako, hindi, hindi po talaga ako tatakbo and walang, hindi, hindi pumasok sa isip ko na umupo at maging politiko. Mas gusto kong tumulong kahit wala po ako sa posisyon. Kaya, kaya ingat po kayo lahat. Thank you po.
Maraming salamat po, Ma'am Grace. Ang inyong pong lingkod ay uh, papakilala na rin po ako. Ah. Ang inyong pong lingkod ay uh, uh, dating presidente po ng Knights of Columbus twenty twenty-two twenty twenty-three ng Barangay Malhacan. At sa uh, kasalukuyan po ay uh, uh, E S M C, uh, the E M H C, uh, <clears throat> tanging tagapagdulot ng banal na pakikinabang.
Mm.
Alam niyo po ba yun? Ya, mga Katoliko po ba kayo?
Opo.
Lay minister po.
Mm.
Ah, kaya po, ang inyo pong <clears throat> ginagawa ay uh, lubos kong pinasasalamatan. Uh, sampu ng aking uh, miyembro para po sa inyong ginagawa ay uh, dinadalangin ko po na kayo po ay uh, bigyan ng uh, maraming patnubay at gabay ng ating Panginoon. Maraming salamat po.
Thank you po.
Thank you, ka-helmet!
Thank you po. Thank you po.
Salamat po, ma'am.
Thank you po, thank you po.
Ma'am, salamat po, ma'am.
Thank you po.
Ay,
Anyunyo.
Ma'am, salamat po.
Thank you po,
Ma'am,
ay, sige
thank you po.
salamat po.
po, ingat po, ingat po, ingat po.
Thank you po, thank you po.
Kakandidato na talaga ako. <laughs> Ay,
Thank you, ma'am.
Thank you po, thank you po.
Ma'am, maraming salamat po.
Thank you po.
Good evening.
Good evening po.
Salamat po.
Thank you po.
Merry Christmas. Ate, tuloy na po kami.
Thank you po.
Ingat po, Ate Rose, ah.
Thank you po. <laughs>
Next week, ah. Iba pa.
Mayora.
Ay, Mayora daw. Uy, naku, thank you po, ah.
<laughs> Thank you po, thank you po.
Thank you po, ma'am.
Thank you po.
Ingat po, ingat po, ingat po.
Thank you po. Thank you po, thank you po.
Okay, thank you.
Uy, dadaan si Sir. Juga Per.
Tirador ng sabaw. Oo, tirador. <laughs>